Bukod sa paggamas ng damo, nanguha rin pala ako ng pagkain ng baboy na kung tawagin namin ay alusiman. Nakapagluto rin pala ako ng sinugno na siya namang minerienda namin nung hapon. Alas 3 nga ng hapon nung umakyat ako dito sa taas ng bundok. Hindi masyadong mainit kaya masarap ngayon magtrabaho, maggamas ng mga damo sa taniman. Pero bago ako maggamas ng mga damo, inuna ko munang gambulan itong mga tanim ko na okra kasi medyo malalaki na sila. Noong nakaraan pala, nakapaggambol na rin ako ng okra kaya lang hindi ko natapos. Pero ngayon tatapusin ko na talaga to kasi meron pa din akong ibang gagambulan katulad nung sitaw na violet at saka nung ampalaya na mahaba. Mas maganda kasing tingnan kapag nagambulan ang mga tanim at saka hindi sila basta-basta matutumba kapag nagkaroon ng malakas na hangin. Magsisimula na sana ako dyan sa paggamas kaya lang bigla ko namang nakita itong mga alusiman. Sayang naman kung gagamasin ko lang kaya iipunin ko na muna to at ibibigay ko dun sa alagang baboy ni mama. Noong nakaraang linggo na nakita ko to, talagang maliliit pa lang sila tapos ngayon malalaki na kaagad. Basta kapag nakakatikim ng ulan palagi, mabilis lang lumaki. Basta kapag nakakita ako ng maraming alusiman at saka malalaki, ang una kaagad na nasa isip ko ay yung mga baboy ni mama kasi gustong gusto to kainin ng baboy. Pati rin pala yung mga alagang rabbit ng kapatid ko, gustong gusto rin nila to kainin kaya lang ngayon ang kukuhanan ko lang muna ay yung mga baboy, saka na lang muna yung mga rabbit. Pagkatapos ko palang manguha dyan ng alusiman at medyo maaga pa rin naman para umuwi, kaya ang ginawa ko ay naggambol na rin muna ako ng mga tanim ko ng mga patola. At dahil nga hindi sabay-sabay na tumubo itong mga tanim ko na patola, kaya ang pinipili ko lang dyan na gambulan ay yung mga medyo malalaki na. Mabilis lang ako dyan na natapos sa paggamas at paggambol ng patola. At ang sunod ko naman nga na ginawa ay nagamas-gamas din muna ako dito sa tanim ko na sitaw na haba. Pagkatapos kong magamas ng sitaw ay syempre dumaan muna ako dito sa alagang baboy ni mama para ibigay yung mga kinuha ko kanina ng mga alusiman. Busog na naman nga ang mga alagang baboy ni mama, lalo na yung mga biik. At fast forward tayo, kinabukasan ng hapon ay eto naman yung ginawa ko. Magluluto naman ako ngayon ng merienda namin na sinugno. Bali, ang vlog ko pala na to ay mga ginawa ko sa loob ng 2 araw. Monthly period ko na naman kasi kaya tinatamad na naman akong magkilos at saka hindi ko talaga masyadong pinipwersa yung katawan ko na magtrabaho kapag may monthly period ako. Medyo makalat yung loob ng kubo namin, pagpasensyahan nyo na lang. At hinahanap ko pala dyan yung bigas na malagkit. Hindi ko kasi alam kung saan nilagay nung kapatid ko. Biglaan lang din pala itong pagluto ko ng merienda namin ngayon na sinugno kasi nabanggit sa akin kanina ni mama na mayroon pa daw palang bigas na malagkit dito at saka meron akong nakita na isang pirasong nyog. Shoutout din po pala kay ma'am na nagpadala ng mga magagamit namin dito sa kubo katulad itong mga sandok, takip ng kawali at saka mismong kawali talaga. Marami pa palang pinadala sa amin si ma'am kaya lang eto lang muna yung inakyat namin dito sa kubo. Tapos yung iba naman ay iniwan na lang muna namin sa bahay. Thank you so much po ma'am sa mga pinadala nyo. Kung malapit lang talaga kayo dito sa amin, ako bibigyan talaga namin palagi kayo ng gulay. Kaya lang ang layo-layo nyo naman po kasi sa La Union. Balik na nga tayo dito sa niluluto ko. Nagsasangag na pala ako dyan ng munggo at paminsan-minsan hinahalo-halo ko rin yung sinalang ko na bigas na malagkit. At nung medyo nangingitim na nga siya dyan, hinango ko na rin kaagad at nilagay ko na nga dito sa plato para durugin ng sandok. Matapos yan, binalikan ko naman dito yung niluluto ko na bigas na malagkit at dahil nga medyo naluluto na siya, kaya naman nilagyan ko na nga siya dyan ng asukal. Nilagay ko na rin pala dyan yung munggo na dinurog ko, pero bago ko siya ilagay dyan kanina ay tinahipan ko muna siya dyan para matanggal naman yung mga balat-balat niya ng kaunti. Pinakang huli ko pala dyan na nilagay yung kakanggata nung nakita ko na yung munggo na nilagay ko ay malambot Na rin. Hinalo-halo ko nga lang siya dyan ng kaunti at pagkatapos, hinango ko na at nilipat ko naman nga siya dito sa may kabilang kalan. Hindi pa din pala muna ako magmimerienda ngayon kasi hindi pa ako masyadong nagugutom at saka wala pa akong nagagawa. Eto palang sitaw ko na hindi ko natapos gamasan kahapon ay itutuloy ko na ngayon. Tatapusin kong gamasan ngayon itong sitaw ko na kulay green na mahaba. Siguro sa isang araw na lang yung sitaw naman na violet ang kulay. Nung nakaramdam na nga ako dyan ng pagod at gutom ay tumigil muna ako dyan sa paggagamas at nagmerienda na nga muna ako nung niluto ko kanina na sinugno. Pagkatapos ko pala magmerienda dyan ay bumalik na ulit ako sa paggagamas at medyo nag-uulan-ulan pala dyan ng kaunti at mabuti na nga lang hindi siya lumakas kaya medyo marami yung nagamasan ko bago ako umuwi. At bago pala ako dyan umuwi, nadaanan ko pa yung kapatid ko na nagagapas ng mga damo at yan pala ay ipapakain niya doon sa mga alagang rabbit niya. So yun lang for today's video. Thank you for watching!